Nais mo maging masaya, tandaan na hindi dapat tayo palaging tumingin sa biyaya ng iba. Sa halip, matuto tayong makontento at magpasalamat sa mga bagay na meron tayo. Madalas tayo maiengganyo na ikumpara ang ating sarili sa iba. Nakikita natin sa kanila tagumpay, yaman at iba pang biyaya na nadarama natin ang panghihinayang at kawalan. Ngunit ang katotohanan ay bawat isa sa atin ay iba-iba ang biyaya na ibinibigay. Kapag natutunan natin makontento sa ating mga kalooban at mga tagumpay, mas magiging maligaya tayo. Hindi natin kailangan ng maraming materyal na bagay o pagkilala ng iba para maramdaman ang tunay na kaligayahan. Ang pagiging maligaya ay nagsimula na kung paano tayo nagpapahalaga sa mga simpleng bagay sa ating buhay. Matuto tayong magpasalamat sa maliit na mga tagumpay, sa mga pagkakataon na nagbibigay kaligayahan at sa mga taong nagmamahal at nag-aalaga sa atin. Sa halip na ipakita ang ating kaligayahan sa pagkumpara at paghahangad ng iba, mag-focus tayo sa mga bagay na mayroon tayo. Magkaroon tayo ng malasakit at pagmamahal sa sarili at mga mahal natin sa buhay. Sa pamamagitan ng pagiging kontento at pagpapasalamat, malalasap natin ang tunay na kaligayahan at kapayapaan sa ating mga puso.